So, hello po guys, welcome back po sa aking channel. So, nanguryente po pala ako guys. Ito yung gamit ko po na Diplatino. Tapos po, itong mga karpa po guys, yan, buhay pa po. Ito po yung huli ko sa pangunguryente. Pero ito po mga tilapia guys. Yan po. Yung iba kanina guys, buhay pa. Naghihingalo. Yung iba, do parang dalawang piraso o tatlong pirasong tilapia po yata guys. Yung hindi na siya gumagalaw pero fresh pa guys. Kasi nga po guys, may ano guys, may naglason ng ilog. Yung mga janitor guys, may gumaganon-ganon pa guys, nahihilo pa guys. So sinundan ko yung ano guys, yung mga bakas ng paa nila guys. So ito yung nakikita ko, mga tilapia po guys. Malalaking tilapia guys. Yan po. So yan. Ito po guys, yan. Umakyat kasi ako guys. Kasi yung naglason pababa sila. Hindi ko na naabutan guys. So umakyat ako guys, paakyat ako na ano, na panguryente, kaya doon ako nakakuha sa taas ng lugar na pinaglasunan. So kasi kahit janitor pala guys, patay po eh. Gumagalaw-galaw, nahihilo. Tapos meron ng ano guys, meron na pong may lumulutang na rin na hindi na rin gumagalaw na janitor. Yung iba dito guys, buhay pa, kinukuryente ko lang pero hindi na tumatakbo itong mga tilapia. Pero ito guys, yan, buhay na buhay ito guys. Kasi sa taas to, sa taas banda, hindi po ito nalason. Ito po yung huli ko sa panguryente ko. Yan po guys, oh. Pero yung mga tilapia po guys, ayan po. Yan yung pinulot ko po guys. Ito po yata yung patay na kinuha ko eh. Pero matigas pa guys. So yung fresh po guys, iba yung fresh eh. Iba yung kulay ng bagong patay guys, kaysa itong napulot ko guys na patay na. Po guys, parang tatlong piraso po yata yun. Itong hito guys, na kuryente ko po yan. Itong hito po guys, hindi basta-basta tinatablahan ng lason guys. Yung karpa po talaga yung kawawa.
Madali lang ano, kaya wala akong nakuhang karpa doon sa ano, sa pinaglagyan ng lason. Kasi guys, yung mga karpa guys, sila po yung nauunang madali. Kaya ito po, napulot ko na lang po ito guys, kasi matagal yung tumalab yung lason po sa mga tilapia. Kaya ito na lang yung napulot ko. Iniiwan ng mga yan kasi yung tilapia, yung karpa po, yan yung binabantayan po nila guys. Kasi dati nakasalubong ako ng naglalagay ng lason, dalawang tao. Mula taas na ilog, doon sila sa taas pababa. Tapos yung karpa po pala guys, umiikot-ikot sa taas ng tubig. Yun po yung sinusundan nila, yung di ba baba, yung agos. Sinusundan po nila yung karpa kung no, tumatalon-talon sa ano, umaakyat pa nga po sa buhangin. Nakakita po ako. So sayang kung ito yung gusto kong bantayan, yung nanglalason guys. Gusto ko sana silang makuha na ng video para matigil na yung mga yan. Kawawa talaga yung isda guys. Ubos talaga sa kanila. Janitor. Yung janitor guys, ganun din yung janitor po. Palagi pong maraming lumulutang na janitor. So bihira lang ako nakakakita ng mga hito guys na namamatay sa lason. Pag nangunguryente ako, kadalasan nakikita ko lumulutang karpa po at saka janitor. Yung tilapia din po, meron din, pero madalang po sa siguro pag ano yung lason nila guys. Matapang siguro yung lason nila kasi kahit yung tilapia nadali. Sana ba yung ito, bumaluktot na yung ano nito, kakakuryente ko. So, bumalik na kanina, bumabaluktot yan eh. Sinama ko na pati maliliit guys. Ayan po, nilalason din naman nila.